Good morning guys! Ngayong umaga ito, papakain na naman tayo ng mga alaga nating isda. So ayan, medyo malalaki na yung iba nating ano, fry. So pag ano yung medyo malalaki dyan, lilipat na natin ang, para hindi nila maano yung masyado maliliit. Baka bukas o kaya sa isang araw, lilipat ko din, lagay natin dito sa mga extra natin na mineral water yung medyo malalaki. Kasi hindi na natin pwede pa isabay rito sa mga breeder natin rito na ano. Ayan, may mga buntis na naman po dyan guys. Ayun, oh. May mga malalaki na naman dyan sa mga ating mga chops. So ayun yung ating mga molly. Kaya marami rin yung maliliit dyan guys. Ayan natin yung mga maliliit. Ayan. Ayan po. Yung mga maliliit na yun guys, yung nakikita nyo na yung mga molly na yun. Ayan. Ah, dito yan, kinuha ko. Kasi noong nakaraan na na gano'n tayo eh. May mga maliliit tayo nakikita. So sinama natin dito sa pinaka-grow out tank natin na to. Sila.
So, ayan guys, tapos na natin sila pakainin. Mamaya na uli ang hapon. So, sana nagustuhan niyo yung video natin. At maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless. Happy fish keeping.